Ay mga Pacific, magbubuntog na naman po tayo ng buya ngayon. Ayan. Unang buntog natin ng buya ulit. Ayan, medyo malakas-lakas pa ngayon mga Pacific itong laot namin ito. Ayan o. Nung nakaraan din na nagbuntog kami ng buya, malakas din yun. Tapos ngayon, malakas na naman talaga. Lagi na lang ang paglaot namin, laging may lakas na lang. Ayan, pangalawang bato yung mga Pacific. Bali limang bato lang ang ating ilalagay ngayon sa buya na ating ibubuntog. Ayun, pa-like and share naman po ng ating page, ang Pacific Vlog. Ayan, maraming salamat po sa mga sumuporta. Ayan, pangatlong bato po yan mga Pacific, pangatlo na. Pang-apat na bato yan mga Pacific. Pacific, panlimang bato na yan. Last na. Ayun mga Pacific, yung pong guma na yan, oh. Diyan nakakuhan yung bato. Diyan nakameter. Yun, yung may guma po sa may palatik. Mga Pacific yan. Bibitawan po yung lubid niyan. Ayan na, binitawan na. Pak! Nung nakaraang laot namin, ang nagbuntog kami ng buya ay bali walong rolyo. Bawat isang buya. Ay ngayon ay isa't kalahating rolyo lang ang naubos namin. Sayad ng bato.
Mababaw dito ngayon. Ito maganda at hindi masyadong ma-access sa lubid. Kasi mahal po ang lubid ay. Ang lubid ay naghahalaga yata ito ng ano, ng 12 mil, 12,000. Bawat isang rolyo, mga Pacific. Kaya ngayon ay medyo mababaw ang ating bundugan. Isang rolyo lang at kalahati ang naubos namin, mga Pacific, oh.
May bayan dong.